Guys, nagawa ko na oh. Kahit hindi siya nakasaksak, umaandar na siya. Nice one! Very good, Kit. Eh, ang lakas oh. Mm. Hello, I'm back. A little update. Bukod sa black cookies, meron akong inaayos na konting hanap buhay. Magtitinda ako ng mga damit. Tatry ko mag-live kung iisipin ko, hindi ako madaldal. So, naisip ko rin i-consider na iba na lang pag-live-in ko. Ito yung dati naming bahay. Tapos ngayon, lumipat na kami dun sa kabila. Medyo mas malaking room siya. Papakita ko sa inyo next time na lang. Sa ngayon, ito muna. Uy, sineset up ko pa, so magulo. Ang content lang natin ngayon is pano maglinis ng electric fan. Ayan, so papansin nyo, ang dumi niya. Kasi nung kinabit yung aircon dito, nagbasag ng semento. And syempre, ito yung ginamit na electric fan. Tapos, hindi ko siya malinis nung nakaraang araw dahil ito lang yung gamit kong screw. Ito lang yung meron dito sa bahay. Kita nyo to? Yung kapal niyan. Na hindi umaabot. Bumili na ako nito. Uy! Nabili ko to sa dito na malapit sa amin. seventy-five pesos. Hindi ko alam kung, kung gaano siya katibay. Pero tara. Yan. So maglilinis na tayo ng electric fan. Dito lang tayo sa rooftop kasi baka maalikabok. Kasi may mga damit. Sana hindi mahawaan yung damit. Parang first time ko maglilinis ng electric fan. Sama ko na rin kayo sa journey. <laughs> Napansin ko medyo madalas akong nasa bahay na. Mula nung pandemic, most of the time trabaho, bahay. Tas hindi ako masyadong maalam sa gawaing bahay. So ngayon, yun na lang ang gagawin kong content. Sa mga hindi rin masyadong maalam dyan, mga handiwork, actually anything eh, para i-content natin. So first, madumi. Naalis to eh oh. Hmm. Naalis ko siya eh. Pero ito yung di ko maalis. So, hindi ko alam kung paano. Ayokong pilitin, baka masira. Sige, simulan ko dito sa screw. Ito yung una kong problema eh. Tanggalin ko muna yan. Tapos tingnan natin kung ano yung next. Uy! Magnet pala yun. Kaya pala black to. Look. Oho. Oh, magnet. Kaya pala black. Kala ko parang sa toothpick. Yung may flavor yung sa dulo, may minty. Tanggalin na natin lahat ng screw. Tinatanggal ko na siya. Sana mamaya mabalik natin ng tama. <laughs> Meron pa ba to? Uy! May isa pa pala. Huli ka. Eto na, oh. Oh, tanggal ka na.
Hindi siya maaalis kasi nakakonekta siya doon. So I guess ganito lang talaga siya lilinisin. Parang dapat basa. Grabe. Parang nung nag-aaral ako, di ko maalala kung pinaglinis ba kami nung ng electric fan. Parang importante rin pala, no, na <laughs> kasi basic ano to eh, lahat na may electric fan. Unless papalinis mo na lang, magbabayad ka. Kung may time ka naman, sayang. Di ko alam kung tama tong ginagawa ko. So nagbasa ako ng basahan, tapos pinamumunas ko sa alikabok. Nawawala siya, pero pag natutuyo, bumabalik. Dapat ba may sabon? Try muna natin yung tingin kong pwedeng gawin, tapos tingnan natin kung magwo-work o hindi. At least, we try. Buwasan naman ng konti, pero ganun pa din eh. Ito yung gusto kong alisin, yung mga gilid. Feeling ko ito yung matrabaho. Tapusin ko lang to, tapos balik ako sa inyo pag may update na. Medyo madumi pa din. <laughs> May mga alikabok pa rin yung sulok-sulok. Feeling ko mali itong ginagawa ko eh. Dapat siguro binabasa talaga siya. Nilulublob. Kaso hindi ko kasi siya maaalis. Sinatsaga akong punasan na ng punasan pero parang may mali. Pero siguro tuloy na lang muna natin. Tingnan natin yung kakalabasan. Tapos na siguro tayo dito. Try na natin tong mas importante. Yung itong L E C. Try kong alisin tong L E C. Linisin ko yung L E C, tapos linisin ko to. Medyo parang hirap niya lang linisin kasi kasama niya tong mga wiring. Hindi ko naman alam tong mga to. Let's see. Kinamay ko lang, naalis agad yung screw. Ganun siya mahirap alisin. Tada! Uy, naalis ko na siya. Focus muna tayo dito. Ito, madali lang to. Habang wala, kwentuhan, kwentuhan muna. twenty twenty-one ako nag-start bumukod ng bahay. January twenty twenty-one. So far, mas nagigets ko na yung, yung pinaggagalit ni ma'am nung bata <laughs> ako. Mahirap pala talaga may mga gawain sa bahay. Kasi nung bumukod kami ni Inesh, lahat ng gawaing bahay kami na gumagawa. Yung mga ginagawa ni mama dati, di ko napapansin. Ay, yung paglilinis lang ng bowl ng toilet. Kala ko hindi talaga siya dumudumi. Yung pala, linis lang ng linis si mama. Yung feeling na maayos yung bed, yung paggamit ng kuryente, pagmahal. Dati kasi kumbaga nakikitira ka lang talaga. Iba yung pag wala kang ibang asahan, yun ay, sa kuryente. Mahal ng kuryente. So, kailangan magtipid. Electric fan pag kaya. Maganda rin talaga, kahit bata pa. Maganda matry mo din. Try mong bumukod.
Tapos bibigyan ka lang ng budget ng magulang mo. Tapos ikaw bahala mag-budget. Ang magandang ano yun, simula. Siguro college pwede. Kaya pagka-graduate mo, pag magtatrabaho ka na, kung kaya naman, tipid din kasi talaga pagka kakasama kayo doon. Kaya feeling ko, mas matututo ka kung wala kang choice. Oh no! Di ko maalala paano ko siya kinabit. Ganito ba? Hindi. Ah, ganito. Oh, mamaya ko na problemahin yun. Kumuha ko pang bombet. Tignan natin kung magwo-work. Nagwo-work naman siya, pero feeling ko hindi siya enough. Mm. Grabe usok. Tignan nyo guys. Ganito nangyayari. Ay, hindi kita eh. Pero dyan pa din yung dumi. Alikabok kahit na punasan na pagbasa. Okay na muna siguro yon. Ibabalik ko na muna siya. Tapos, titingnan ko kung gagana ulit. Okay. Paano to ibabalik? Alam ko ito yung harap. Pero, nakakabit siya baliktad. Eh. Malinis na natin yung electric fan. Hugasan ko lang yung pinakabungad nito. Tinry kong hugasan sa loob since hindi naman na malikabok. Tapos, tatry ko na kung umaandar. After nun, ayan, medyo maglilinis na ako ng konti sa room. And, mag-work ng konti. Tatapos lang ako ng mga, mga backlogs. Anyway, that's it guys. Thank you for watching, and kung may alam kayong tips paano maglinis, tsaka kung magkano palinis ng electric fan, comment nyo lang. Okay, thank you. And kung may gusto kayong ipagawa sa akin na anything na gawain sa bahay, comment nyo na rin para magawa ko. <laughs> That's it guys. Bye-bye and kita-kits sa next video. Ay, uso pa ba yon yung nagko-cover? O sige na, okay na rin.